Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Mateo, Kapitulo sampu, versikulo isa hanggang pito. Ang ebanghelyong ito ay tagpo kung saan tinipon ng ating Panginoong Hesus ang labing dalawang alagad at binigyan sila ng kapangyarihang magpalayas ng masasamang espiritu at magpagaling ng mga may karamdaman. At ang mga apostol na ito ay may mga pangalan. Ito ay larawan ng ating simbahan, sapagkat ang mga apostol na ito ay nanggaling sa iba't ibang larangan ng buhay, iba't ibang antas ng kaginhawaan o ng karukhaan, iba't ibang antas ng edukasyon at paghahanap buhay. May mga apostol na sa kanilang buhay ay mangingisda lamang. Mayroon namang mga nakapag-aral katulad ni Mateo na naging isang maniningil ng buwis, katulad ni Judas na napakagaling sa pamamahala ng salapi. May mga apostol din na napakarahas. Si Santiago at Juan na magkapatid ay nais tawagin ng apoy sa langit upang tupukin ng bayan ng Samaria. Si Pedro ay tinagpas ang tainga ng kawal na humuhuli sa Panginoon. Mayroon ding apostol na nag-aalinlangan katulad ni Tomas. Mayroon ding apostol na nabubuhay ayon lamang sa pabubuhay sa salapi, katulad ng mga maniningil ng buwis sa katauhan ni Mateo. Mayroon din namang tao no, na totoong nagdududa at hindi naniniwala kay Jesus bilang Mesiyas na dala ay kaligtasan at kaharian ng Diyos, katulad ni Judas. Sapagkat ang gusto ni Judas, si Jesus ay humugot ng tabak at makipaglaban sa Imperyo Romano.
Ngunit ang totoong kalaban na ginapi ng ating Panginoong Yesus ay ang kapangyarihan ng kadiliman. Ang labing dalawang apostol na ito ay larawan ng ating simbahan. Isang komunidad ng iba't ibang uri ng tao, ngunit nagkaisa, hindi na dahil sa kanilang mga kaalaman, sa kanilang mga material na kayamanan, sa kanilang mga makamundong layunin. Hindi sila naging isa dahil sa mga bagay na ito. Sila ay naging isa dahil lahat sila ay nakaranas ng kapangyarihan ng pag-ibig ng Panginoong Hesus. Bagamat may isang nalinlang, ang apostol na si Judas na nagtatwa at nagkanulo sa Panginoon. Ang mga apostol na ito ay mga tao rin katulad natin. May iba't ibang kahinaan, may iba't ibang pagkakamali. May mga kanya-kanyang kaisipan. Ngunit sa proseso ng pagsunod nila sa ating Panginoong Hesukristo, sila ay unti-unting hinubog upang ang maging layunin ng kanilang buhay ay hindi na makasanlibutang layunin, kung hindi makalam, makalangit na layunin, pagsuo, pagsunod sa kalooban ng Panginoon. Kaya nga lahat ng mga apostol na ito ay isinugo ng Panginoong Yesus upang ipahayag sa napakaraming tao ang kaharian ng Diyos. Palayain ang mga tao sa masasamang espiritu at pagalingin ang kanilang mga karamdaman. At mahalaga ang sinabi ng ating Panginoong Yesus sa mga apostol, hanapin ang nawawalang tupa ng sambahayan ng Israel. Sapagkat sinabi ng ating Panginoong Yesus, hindi ako naparito para sa mga matutuwid. Naparito ako para sa mga makasalanan. Hindi ako naparito para sa malulusog. Naparito ako para sa may sakit. Kaya nga ang ating simbahan ay isang simbahang nasa misyon. At ang misyon ay hanapin ang nawawalang tupa. Ipakita sa napakaraming taong hindi na naniniwala sa pag-ibig ng Diyos na bukas ang pintuan ng simbahan. Bukas ang mga bisig ng Diyos katulad ng ama ng alibughang anak na kayang hanapin ang anak na nawawala. Ang misyon ng simbahan ay iiwan ang siyam na siyam na hindi nakakal- nangangailangan ng pagliligtas, mga tupang nasa loob na ng kasiguruhan ng kaligtasan. Sila ay iiwan, lumabas at hanapin ang isang tupang nawawala. Sabi nga ni Papa Francisco na kailangan natin pumunta sa mga laylayan ng lipunan.
sa mga nasa malayo upang sila ay abutin din ng liwanag at pagmamahal ng Panginoon. Ang mga apostol na ito ay katulad nating lahat. Ang misyon nila at panawagan ay para sa ating lahat. Tayo ngayon ay tinatawagan na makiisa sa misyon ng simbahan, sa misyon ng mga apostol, at totoong abutin ng napakaraming tao at maging testigo, saksi ng pag-ibig at pagliligtas na ating naranasan sa Panginoon. Ito ang hinihintay ng mga nilalang dito sa mundo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.